Hello, hello, hello mga langga. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Kayo ba ay nakapag-almusal na? Or tuloy-tuloy pa rin ang hataw sa trabaho? Ganon talaga mga langga, no? Pero sana wag natin kalimutan mag-almusal, kumain bago magsimula ng trabaho. Kasi ang trabaho nandyan lang yan. Diba? Pero yung kalusugan natin, huwag natin pabayaan kasi ang trabaho natin dito, tuloy-tuloy yan, non-stop. Mula sa pagkagising hanggang sa matulog na, di ba? Matatapos lang yung trabaho kapag oras na ng tulog. Minsan, oras na ng tulog, nagtatrabaho pa rin tayo kasi kailangan mayroong hinahabol. Kagaya ko, na nag-iisa na lang, kailangan kong habulin yung trabaho na matapos. So, yun na nga mga langga, no? Mag-almusal muna, kumain bago magtrabaho. Ito na nga mga langga, yung part two ng kwento ng aking kasama dito na umuwi at hindi na bumalik. So, yun na nga mga langga, nung unang buwan niya dito, sa trabaho niya, nagdemand agad ng cellphone. Pangalawa, nagdemand ng eyeglasses sa mata niya. So, dahil sa mabait yung amo namin, pina-check up siya at pinagawa ng salamin sa mata. Ganun siya kalupit mga langga. Pero pagdating sa trabaho mga langga, walay. Kasi ayaw niya nang palagi siyang inuutosan, nagagalit siya, nagdadabog siya. Ayaw niya nang kinukorek siya sa trabaho niya kasi ang gusto niya ang masusunod. Kaso hindi pwede da, hindi pwede sa atin yan dito. Hindi pwedeng tayo ang nasusunod dahil nagtatrabaho nga tayo. May among tayo. At saka, kabago-bago mo palang igusto mo, yun yung masusunod. Gusto mo, huwag ka nang turuan dahil alam mo. Di ba mga langga? Yun yung masyadong ano sa sarili. Ah, confidence ba? Masyado siyang ano sa sarili niya.
Kaso hindi niya pa alam kung paano ang patakaran sa loob ng bahay, paano mag-arrange ng mga bagay-bagay na lalo ng mga kagamitan ng mga amo, lalo na sa kusina, mga langga. Kasi may area-area kami. At may sarili siyang trabaho at may sarili akong trabaho. At kasama dun, ang turuan siya kung paano magtrabaho, lalong-lalo na sa paglilinis, mga langga. Kung pasado na sa kanya yung ginawa niyang paglilinis, sa amo, hindi pa. At yun ang ikinagagalit niya. Tinatanong niya, bakit hindi pa ba sapat yung paglilinis ko, ganito, ganyan? Natural, hindi. Kasi yung paglilinis mo at yung sa tingin ng amo ay hindi pa sapat yun, talagang uulit at uulit ka. At unang-una, first time mo naging kasambahay dito sa ibang bansa. At hindi siya naging kasambahay sa Pinas. Dahil yung ipinagmamalaki niya, nag-call center siya, nag-cashier siya, nagiging customer service siya, di ba? So, ang tanong ko sa kanya, bakit ka nag-apply na katulong dito kung yun pala yung trabaho mo dun? At ngayon, dahil sinasaway ka or kinukurik ka sa trabaho mo, ayaw mo. Kasi nasanay ka na ikaw yung nasusunod. Diba? So mga langga, ang gusto niya, siya yung masunod sa trabaho niya. Kaso hindi nga pwede. Diba? Isabait naman ang amo, hinahayaan lang siya na magtrabaho dyan. Tapos kung may makita siyempre ang amo, pupunain talaga yun at sasabihin na ganito, wag, wag ganyan. So mga langga, alam naman natin lahat na nagtatrabaho sa loob ng bahay ay ibang-iba ang paglilinis dito kaysa sarili nating bahay, siyempre. Oh. Kung sa tingin natin, okay na yan, sa kanila hindi pa okay. So kung hindi ka sanay magtrabaho sa loob ng bahay, wala kang tiyaga, walang mangyari. Ganun ang nangyari sa kasama ko na ayaw magpaturo, ayaw magpasabi, ayaw ng pinupuna. Ang gusto niya, matulog siya ng late at magising siya ng late. Kaya ang nangyari, ako ang nag-a-adjust. Ang nangyari ngayon, parang ako yung huling dumating at siya yung nauna. Diba? Kasi ang gusto niya, Ah, kung anong gusto niyang oras magising, yun yun. Hindi, hindi sabihin sa kanya na, uy, matulog ka ng ganitong oras at magising ka ng ganitong oras din. Di ba mga langga? Ang amo hindi na nagsabi sa kanya na ganun eh. Sa akin na lang pinasabi. Kasi nung dumating naman ako sa kanila, may oras. Alas sais, gising ka na, dapat nag-start ka na sa trabaho. Alas onse or alas diyes, matulog ka na. Ganun yun. So, ang nangyari mga langga, natutulog siya ng madaling araw, tag alas dos, kasi siyempre ang asawa, twenty-four oras, nakamonitor. So, twenty-four seven siya langga, nasa cellphone. Ayaw niya nang sinasaway siya na ganun. Kasi minsan sinasabihan ko, wag mo munang atupagin yung cellphone mo, tapusin mo muna yung trabaho kasi mamaya makita tayo ng amo, matanggalan pa tayo ng internet. Di ba? Baka sabihin ng amo na yun na lang yung inaatupag natin, cellphone. Pasalamat na lang tayo na free tayo sa wifi. Yung iba nga naglo-load. Tapos ikaw, alam ba ng asawa mo na trabaho ang pin- pinunta mo dito? Sana naintindihan niya yun. twenty-four seven kayo naka-video call, oh. O kung hindi kayo naka-video, naka-audio call kayo. twenty-four seven yan. Ialam naman ng asawa mo na nagtatrabaho ka dito. Hindi, hindi niya na nagagampanan yung trabaho niya, langga. Pero alam nyo, hindi siya sinisita ng amo sa paggamit ng cellphone, mag-video call, audio call sa, mga, sa asawa niya. Kasi naintindihan siya, may mga anak siya. Pero sana naman, common sense ba? Parang inabuso niya na yung kabaitan ng amo namin. Ilang buwan pa lang siya. Diba mga langga? E kung kayo mga langga, di kayo mahihiya no, na nakikita kang gumagamit ng cellphone sa oras ng trabaho. Parang wala lang, pakapalan ng mukha. Sanay siya dun. Dun siya sanay sa pakapalan ng mukha. Kung ako mga langga, kahit kailan hindi ko nagawa sa mga amo ko mag-request ng, halimbawa sa grocery, mag-request ng mga ganito, ganyan na gusto mo. Siya hindi. Papabili siya ng gusto niya, gusto niya. Kasi ako ang naglilista ng mga for groceries. Papabili siya ng Coke. Grabe. Ako yung natatakot sa ginagawa niya kasi, alam mo yung two point five liters na bote ng Coke?
Bibilhan siya ng amo namin. Dalawang araw niya lang iniinom yan mga langga. Parang, ano ba yan? Pa nakakatakot, di ba? So, nagre-request pa siya ng ulam na kahit kailan hindi ko ginawa. Ako yung nahihiya mga langga sa ginawa niya. Kasi, bago siya tinanggap dito, pinakausap ng amo ko habang nasa Pinas siya. Ang sabi ng amo ko, Russell, kausapin mo siya kasi Pilipina siya. Para malaman natin kung ano yung uh, gusto niya talaga na mangyari ba sa trabaho. Eh, sabihin mo kung ano talaga yung trabaho niya dito. So, ang nangyari mga langga, pinatawagan ng amo ko yan habang hindi pa siya naha-hired sa agency nila. Kumbaga, nag-select pa lang yung amo ko. Tapos, pinatawagan sa akin. So, tinawagan ko naman mga langga, no? Kinausap ko siya. Tapos, tinanong ng amo ko, ano Russell, kasi gusto ko siya, ano, college siya, makakaturo siya sa mga bata, ganun. So, di sinabi ko, okay naman siyang kausap. Sabi kong ganun, okay naman siyang kausap, madam. Sabi kong ganun. So, sa tingin mo, iha-hire natin siya? Kasi, feeling ko, yan yung sabi ng amo ko, feeling ko makakatulong sa mga bata. Kasi, ikaw wala namang time na doon. Kasi ang dami mo ng trabaho. Ang gusto ko, yung makakatulong sana sa mga bata, magturo-turo ng English lang naman. Sabing ganun. So, nag-oo ako mga langga. Okay, madam, sige, i-hire natin. Yun yung mga nangyari langga na parang nagigilty ako dahil ako yung nag-yes. Parang ako yung nag-confirm na okay po, ganun. Sige, kunin natin siya kasi parang okay naman siyang kausap. Nagmamadali pa ngang pumunta dito mga langga eh. So ngayon, gumawa ng bonggang-bonggang dahilan para lang makauwi. Kinapalan ang mukha, ang pagsisinungaling na hindi kaaya-aya. Karumal-dumal na pagsisinungaling yung ginawa niya para lang siya makauwi. So mga langga, dito sa Saudi, napakaswerte na natin kapag nakakita tayo ng amo na mabait. Siya naman, hindi. Inabuso niya yon. Sinamantala niya. Wala pala siyang balak na magtagal sa trabaho. So sa maiksi na panahon, gumawa siya ng paraan para makauwi. Diba? So yun mga langga, uh, yun pa lang ang part two niyan. Sa part three, may bonggang-bongga pang pasabog. Kaya abangan nyo mga langga. Hanggang sa huli mga langga. Bye-bye!